Dan,
Hey, Emma.
inom ka muna.
Salamat.
August 5 na bukas.
Ba, ano nga pala, no? 17 years na nakakalipas yung landslide.
Malapit na sana magdebut si Kyla. Di pa tayo nakakabisita sa kanya simula nang lumipat tayo dito.
Oh, eh, para saan pa, Emma?
Alam kong walang puntod si Kyla. Pero gusto ko sana siyang ipagsindi ng kandila.
Sige, kung yan ang gusto mo. Mukhang importante para sa'yo na nandun tayo mismo sa araw na kamatayan ni Kyla. Pupunta tayo.
17 years din ako nagluksa. Panahon na para ibaon ko yung mga alaala. Para makalaya na rin ako sa nakaraan. Para hindi ko na rin hanapin si Kyla sa ibang bata. Siguro pag nagawa ko magpaalam sa kanya, makakalimutan ko na rin si Mookie.